Sinerto kan Legazpi City Police Station na padagos ang saindang ginigibong pagmonitor sa mga areas of concern katakod kan padangadang na barangay asin Sangguniang Kabataan election sa Oktubre trenta. Sigun sa Operation Officer kang istasyon na si Police Lieutenant Matan Lagrimas Lagud, pigtututukan ninda ngunyan ang barangay Kagbakong na nasa red category.
Uh, actually, kaka-assume lang namin last uh, July twenty-seven this uh, new administration.
Siring man kang barangay Taysan, Humapon, Mariawa, Bangkerohan asin Bariis na laog sa orange category. Paglilinaw ni Lagud, bako mawot sabihon na delikado ng lugar ang mga nasambit na barangay.
Yan ay base po sa binibigay na uh, talaan ng ating COMELEC, at the same time with the help of P N P and other government agencies like sa A F P, na i-categorize natin yung mga lugar based on the previous incident nung, for example, yung twenty nineteen and twenty twenty-two election. So, kung merong mga incident na related sa election, then uh, imamark namin yon based doon sa lugar na pinangyarihan.
Si Punong Barangay Cristina Aranya nagtutubod na sa tabang kan P N P asin iba pang puwersa, magiging matrangkilo ang pirilian sa saindang lugar na nasa orange category.
Ako po ang naapotod regarding po digdi sa peace and order sa barangay mi. Ang um, maano ko man po na okay naman kami. Ayun, yung mga arog lang po kayan, mga isolated cases na ano. Yun lang kasi na mga kataid yung barangay.
Si Lola Purificacion Valladolid kigkig na nakasabay sa orange category ang saindang barangay.
More than fifty years.
Sa singkwentang taon niya kaya sa lugar, dai man da siyang naisiyang karibukan na may koneksyon sa eleksyon.
Haloy na. Kung sinda na ano kan, oh, arog sa kuya may sa B H M A, nag anong mako. Tranquilo man sinda. Naglansar na kagawad mo niya. So B N S may naglansar man na kagawad. Kung makaluwas sinda, okay man.
Kan nakaaging bulan, kampunan kang istasyon ang saindang paghahanda sa B S K election. Nakatuwang man kan P N P ang Armed Forces of the Philippines asin Commission on Election sa pag-identify kan mga nasambit na lugar.
Of now po, uh, minamaster pa po namin yung mga available na P N P personnel natin na ilalagay dyan as security forces. But ang Legazpi Police Station magbibigay po ng one hundred percent deployment. Actually, as of now, lahat ng ating mga uh, projected uh, election polling precinct, meron na kami nakalaan dyan na mga uh, personnel. But siyempre, may additional pa yan, which is yung security forces talaga. Kasi iba yung nandoon sa ating uh, polling precinct, iba pa yung umiikot-ikot sa area natin.
Mientras tanto, apwera sa pagtutok sa areas of concern, kabale man sa pigtututukan kang istasyon ang pagbukod sa mga loose firearms na posibleng gamiton sa pagpaparibok urog na sa padangadang na pirilian. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.